Oh my God guys, naka golden trevally tayo na maliit. Ay grabe, may kasamang bakuko. Ay, hey, what's up, what's up naman sa ating mga ka-happy people dyan at welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito naman po tayo balik ulit sa ating uh, favorite spot dito sa Purple Island. At syempre, kasakasama natin sa Bang! Pilyong Angler, Kuya Kim. Okay. Mag-rest back siya guys. Kasi nga, nung nakaraan, talagang parang dinaanan ng ano eh, pighati yung pag-fishing niya nung nakaraan.
Babawi tayo.
Kaya mag-rest back daw siya. <laughs> Pinausukan niya na guys yung mga gamit niya. <laughs> Kung anong mga orasyon ang ginamit niya. Okay. So, dito po tayo. Mag-set up lang po tayo. Ayan na. Mag-set up na. So, tayo. So, time check po pala natin. Siguro mga nasa one thirty pa ito ng magabi.
one twenty-seven.
Ah, <laughs> grabe. Muntik ko nang, muntik ko nang tamaan yung oras guys.
Malapit na. <laughs>
Pero ganitong oras, babad muna tayo para sa mangrove guys. Mangrove. Sana makachamba tayo mangrove na ulit. Okay? Okay. Susubukan natin guys magpain ng ito. Yung bugyo. Okay, yung para sa may mangrove natin. Ito na play. So ayan na guys yung natin. Ayan. So maghahagis na tayo dun. Okay? Sobrang liwanag ng buwan ngayon. Kaya medyo kalat-kalat yung isda. So dyan sa kabila may mga subscriber pa pala tayong mga ano dyan. <laughs> Nag, mga kasama. So nilapitan na tayo kanina at saka nagpakilala. Yung palang mga humihingi palagi ng ang location. Yan yung mga taga mga Sri Lankan. So subukan namin doon ni Kuya Kim sa kabila. Doon kami maghahagis. Baka doon yung mangrove. Okay. Wala dito eh. Okay. Okay guys, so update na tayo mamaya ha. Doon tayo makano. Ito muna natin. Yan. Sana makachamba tayo doon. Right. Okay guys, so katatapos lang namin doon manggaling ni Kuya Kim sa spot natin doon sa kabila. So naka tig, tig dalawa lang kami. Isang malaki at saka <laughs> isang maliit. <laughs> Okay, so yan pong kuha natin guys. Yan. Sa akin yung paskar. Good size na rin yan. Pwede na yan pangin ng prito o paksyo. Tapos yung kanyang sweet lips. Good size din, oh. Laki. Oh, kapalad na. Naputol na rin guys yung sumpa sa kanya guys. Ayan na. Grabing pausok niya. <laughs> So andyan din pala guys sa kabila yung mga ibang lahi ng mga kaibigan natin. Yan sila. Yan. Shout out sa inyo mga brother. Ayan.
Ano ito mga master? Ah, uh, halang na yung ano na natin.
Ay, salamat.
Eh,
Okay, fish on tayo guys. Yan. Tigda dalawa agad guys oh.
dalawa pa oh.
Ay!
Dalawang bako.
Ay, grabe guys. Unang huli natin guys. Tigda dalawa agad guys. Ayan.
Hindi na kailangan lumusong.
Witty wiw!
Hindi mo siya mag-picture.
Hayop na yan. Nako. Ba't mo nilunok?
Laki oh.
Kaya nga. Oh.
Tanghali na sila kumagat.
Guys. Okay. Good size guys, good size. Oh, tingnan mo. Tingnan mo Kuya Kim. Tingnan mo Kuya Kim. Ay, di puta, hoy. Huwag mo isabit, hayop ka. Huy. Medyo malaki-laki ah. Sila lang yung nagsasabi na wala ng bakuko.
Yan.
<laughs> Hindi kasi nila alam yung ano, yung <laughs> hagisan nila eh.
Bigat oh.
Uy, dalawa.
Dalawa kaya pala eh.
Grabe naman yan guys.
Oh.
Uy, wala.
Oh.
Talakitok, ano?
Hala. Oh.
Spotted. Ay, hindi. Ano, ano nga, ano nga klaseng talakit?
Golden. Sibale.
Golden?
Oo.
Golden na maliit, oh. Oh my God, guys. Naka-golden trevally tayo na maliit. Ay, grabe. May kasamang bakuko. Ay, grabe naman yan, guys.
<laughs>
Sobra na yan, Jetro. Grabe ka na, Jetro. Uy. <laughs> Puta. Bitawan.
Makakawala pa.
Muntik nang makawala. Diyan ka na nga. Yung akala ko walang pain. Wala kasi dapat natin anuin, no? Makaabot na doon sa ano, sure ball na.
Maabot talaga dun oh.
Oh. Ay, yun di puta, Kuya Kim. Hagisan ka sa gitna, Kuya Kim. Ano ka ba?
Hindi mo kasi naabot. Paano ka makakahuli? Eh, doon nga yun, no? Doon mo makagat eh.
Bilo.
Ha? Wala ka bang malalakaran dyan na ano? Ano yung linya mo sa mahaba mo? Ah, yung ano pala, yung makapal mo doon. Makapal pala yun. Grabe naman yung Jetro. Okay guys, so wala. Naputol na yung linya natin. Okay na tayo. Ang dami na rin natin nakuha. Okay. Okay. Ayan po. Oh, nakarami rin tayo kahit papano. Oh, bakuko, may talakitok, may balo pa, may sweet lips, at saka faskar. Ay sus, ah, panalo na kami ni Kuya Kim ngayong araw. So ito po yung mga nakuha natin, no? Yan. Kahit paano nakarami tayo guys. So ibigay natin to kay Idol Kuya Kim Pilyong Angler. Siya nang bahala dyan. Okay, kasi marami pa naman tayong stock na isda dun. Okay, sa kanya na yan lahat. Ayan na Kuya Kim. Sa'yo na yan. <laughs> Okay.
Salamat, Master.
Okay guys, so kahit paano po, kahit late na, na-bless pa rin tayo. So kahit paano naka, nakarami pa tayo ng inang bakuko at saka nakaisa pa tayong ano, golden trevally na maliit. May pangsigang tayo guys. Ayos na yon. Si Kuya Kim, uh, nakakuha rin siya. Naka-sweet lip siya kanina, tapos may balo, tapos may mga iba din siyang isda. Pero kahit paano, panalo pa pa rin. Walang talo. Okay. Ang importante dun guys, nag-enjoy kami. Yun lang yun ang ano dun.
Yun ang maganda doon.
Yun ang pinakamaganda doon. Yung mga stress mo mawala dahil sa fishing. Ang pinakamaganda kasi guys, yung paghawak mo ng rod mo, tapos kinagatan ka, guys, talagang malilimutan mo yung buong mundo. Nakafocus ka lang kasi doon sa may isda mo eh. So talagang sarap sa pakiramdam guys. Kaya kung, kung ako sa inyo, mag-start na kayo mag-fishing. Kung may mga question kayo, open kayo magtanong sa akin dito. Sa mga fishing spot, mag-share din ako sa inyo lahat. Okay? So, shout out pala kay Kuya Kim Pilyong Angler. Maraming salamat naman, idol, sa pagsama naman sa atin ngayong araw. Okay, bawi lang tayo sa sunod, idol. Okay?
Bawi, bawi.
So guys, don't forget, spread love and always be happy!
Happy.